Kasong malversation of funds kakaharapin ng isang lalaki sa Marikina City. Ang sospek na meke ng mga dokumento para lamang makapagnakaw mula sa pondo ng kanilang barangay. Si Vel Custodio sa detalye. Natapos sa ang dalawang taon na pagtatago ng lalaking ito matapos arestuhin ng pulis sa Marikina City. Suspect siya sa pagnanakaw ng 1.2 million pesos mula sa pondo ng dati pinagtatrabaho ang barangay. Nalaman namin na dati siyang empleyado ng barangay sa Northern Samar nga na treasurer to eh. At na uh, base raw sa napansin uh, daw ng barangay na nababawasan yung pondo nila. So nag-audit sila, nalaman nila may mga uh, withdrawal sa bangko na pinickey niya yung mga pirma, yung pirma ng barangay chairman. Anim na beses na may ang suspect ng dokumento para makakubra. Tig 200,000 pesos ang kanyang nakulimbat sa bawat withdrawal. Mula noon, nagtago na ang suspect na si alias JR. Itong huli namin ngayon na tuloy ay eh, number one most wanted ng station level ng Katubig Northern Samar. Tinawag ito sa amin ng police station ng Katubig na allegedly itong suspect natin ay nagtatago sa barangay ng Ka, sa Marikina. So nabigyan nila kami ng information kung saan na uh, malolok ito kaya mga um, operatiba namin agad na nagpunta sa Marikina sa Santa Mesa ito nagtatrabaho kaya katagal namin inabangan eh so madaling araw nakaposte na yung mga tao namin at bandang alas 5 ng umaga nang pauwi nga siya doon na siya naaresto Paglilinaw ng suspect na hindi siya nagtago sa batas nagtungo lang siya sa Marikina para alagaan ang kanyang tiyahin No comments sa korte na lang po ako magpapaliwag. Okay. Pero sir, nagtago ka ba sir? Hindi po. Haharapin ni Alias Jr ang kasong malversation of funds through falsification of public documents. Velco studio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.